Tawagin po natin ha. Isang galing po ng norte ito. Isang Ilocano na taga Ilocos Sur na ayaw niya saan?
Yes! Yes! Bangag!
Tawagin natin, walang iba kundi si Mister Richard Fariñas!
Richard Pariñas! Palakpak naman dyan!
Pag naman dyan, ano nakalagay?
Yan, Pariñas. At ang Pariñas ay kalaban ng mga bangag!
Fariñas.
Ano pong kakantahin, sir?
Ano pong kakantahin?
Ay, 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 ate.
Iyo!
Ah, magandang gabi po sa lahat. Ah, first time ko to eh. Ah, pero ilang gabi ko nang minomonitor yung nangyayari. O, kininayo! O, kinanam talaga sila lahat. Diba? Sana sa mga lahat ng mga nakatutok dito, Duterte tayo. Ha? Sa lahat ng mga Kailocanuhan, tumatayo ako dito, tahimik sila. May nabalitaan ba kayo mga Ilocano na lumaban, na nagkumontra kay Marcos? Di ba wala? Wala. Sino? Ha? Meron? Oh. Ako, pinanganak ako September eleven, nineteen eighty-six. Kabirthday ko yung tatay niya. Si Apo Lakay. Pero yung anak niya, ewan ko lang. Okay na. Napanood ko tong nangyari ito kay B P, kay Attorney Lopez. Napaka ano, masyadong garapal. Ah, winang, winang, parang winang lahaya na yung B P natin eh. Walang hiya talaga sila. Hindi ko naman nilalahat na mga ano, kasi trabaho ng mga yan eh, di ba? Pero sa lahat ng mga nakasubaybay, Luzon, Visayas, Mindanao, Ilocano ka man, Bisaya ka man, Mindanaon ka man, nanay ko, taga Mindanao din. Alam na natin yung nangyayari sa gobyerno ngayon. Sana naman magising na kayo. Yung nangyayari sa Kongreso ngayon, dahil lang dito, di ba? Dahil lang sa pera. Para magkaroon sila ng pondo para sa election sa twenty twenty-five.
Magti three years pa lang si Marcos sa posisyon. Pero ang mindset nila, twenty twenty-eight. Eh di ba bangag? Di ba? Eh, di lalo yung asawa, kamukha ni ano. Hindi, may pelikula dati sa ano eh, may pelikula dati sa Shake, Rattle and Roll, yung Unding. Yung Unding, yung malaking mata. Di ba? Tangina, masyado ng kabalahuraan ang ginagawa sa atin ng gobyernong Marcos. Sana naman lahat tayo matauhan na. Sabi nga eh, nabudol tayo eh, di ba? thirty-two million kay V P Sara, hindi budol yun. thirty-one million kay Marcos, budol yun. Di ba? Kaya sana, sa bagay, kahit konti tayo dito ngayon, maraming nakasubaybay sa atin kasi ang daming nakatutok eh. Suportahan natin kung ano yun nasa tama. Hindi yung nagpapagamit lang. Sabi nga ni Yorme, oh, taga Maynila ako. Sino ba yung Good, Good Governance Committee Chairman? Chihuahua? Chihuahua? Ay, sabi nga ni Yorme, eh, padugpad na daw, baka may rabies eh. Di ba? Eh si Abante, kiniklaim niya na siya daw ang dahilan kasi maraming boto daw yung mga Baptist community. Eh ngayon, sinusuka siya, di ba? Sinusuka siya. Kapal ng mukha. Pa-Rolex, Rolex. Bulletproof sasakyan. Putang. Pera naman ng bayan. Taxi driver, tricycle, lahat. Basta nagpakarga tayo ng gasolina, may tax yun. Di ba? Kaya wag na nilang kalimbang-kalimbang yung utak ng Pilipino. Dito tayo tumatayo para sa tama. Di ba? Maraming salamat po sa pagkakataon. Duterte tayo. Duterte, ah, General Bato, Bong Go, Attorney Vic Rodriguez,
At si Kong Marcoleta.
ah, number one. Baka maging presidente yan. Marcoleta, tsaka si Pastor Quiboloy. Salamat po, salamat po sa pagkakataon.